Para kitang kita.
Noy, di ko naman nailaw.
Yan na. Ayun na oh. Kadali oh. <laughs> Samarliti. Salmonite yun oh, laki.
Sa maliit eh.
Yan.
Tanggalin ko.
Tagisan yan. Ulam na.
Hmm.
Ito may mga matambaka nga oh.
Ay, tanggalin.
Ayan pala ang dami oh.
Nga po.
At tagisan yan yan oh.
Noy, ilaw, Noy!
Ayusin mo ilaw mo. Ba? Pinatay mo na ilaw mo.
Pinatay nga.
Pinatay niya na, may nag-ailaw na eh. Ayan oh. Oh, may nagatitit na.
Kawayan?
Ano yan? Ano yan ah? Baulong maliit?
Talakito.
Mm, talakito. Dalawa lang kinagarian yan?
Opo.
Ay, yung isa hindi, ay, hindi matanggal.
Hmm.
Ayos, sa itong marami oh.
Parang malakalas pa rin, Noy. Nga po.
Isang, oh.
Na, tsambahan ko kanina.
Ah, tagisan. Isang, ay, oo. Ang dami oh.
Tsambahan ko kanina.
Oo. Yan oh.
Hmm.
Grabe matambaka.
Ginaisip ko nga karaan, ano, makahuli ng marami.
Yan oh. Ang dami. Tagisan.
Hmm.
Ang daming huli ah. Swerte yung bugoy malit ah.
Hmm. Tsambahan.
Yan kaya ibinta nyo.
Opo.
Marami-rami yan. Alam nila papa mo, hindi pa.
Wala pa.
<laughs> Tagisan yan. Pag, pag uwi nyo doon, marami, marami kayong dala.
Malalaman pa.
Daming huli oh.
Mapabenta rin kami.
Mm, ibinta nyo para may pambili ng ano.
Mabili, kakya.
Na.
Mm, ibilin ko yan pang ano, pang email niya.
Ah.
<laughs> Hindi ka na na-email?
Hindi na ako na-M L. Pangit.
Sin
Ikaano ako dyan.
Kaya nga, wag mo sayang email.
sinira ang cellphone.
Nira ang si ni Papa yung cellphone karaan taon. Baka masira pa ako pa cellphone ko ngayon eh.
<laughs> Kaya nga, huwag ka na mag-email. Sayang yung kay email. Mag-aral na lang.
Hmm.
Yan oh, kadami. Tragisan yan.
Nalaglag pa nga isang ganto.
Nga, kalaki pati.
Laka, puro nitong lambat. Ay, malaking isda siguro ito nakada nadaanan.
Oh, may nag-ano na malaki yan.
Ganito kalaking isda rin, no?
Hmm. Yan, salmonite man yung malaki na yun.
Nahulog lang. Sayang.
Salmonite.
Sa maliit eh.
Yung salmo, salmonite. Dami. Yan. Bigat yan pagbira mo.
Nga po, pag ano, kakala ko, ilang piraso lang mga tatlo. Pagtingin ko eh. Ah.
Dami pala.
Ngayon lang kami nakaano ulit ng ganito.
Kaya nga ang dami. Saan? Malapit sa pier?
Karaan, malayo-layo din. Kaya andun na, ngaskas yung mga ano, baka tamaan ng, ng kawil ko.
Nag-ano ka mo yan? Mara Kaya nga, saka baka galitan kayo.
Lambat. Pagalitan pa kami.
Hmm.
Ginagalitan nga kami dun. Dun daw, idikit pa daw namin.
<laughs>
Sabi, idikit mo pa dito. Yung mga tao, pero yung nibi, hindi nagaimik.
Hindi. Oo.
Yeah, ilagay mo dito ah.
Kalit man.
Tangan hindi yan kasya, noy!
Kalit man yung lagayan mo, nagdala kawa ka sana ng plastic.
Maghingi ka doon ng planggana sa bahay, mag-uwi ka na.
O, dali na, uwi ka, tapos hingi ka planggana. Sabi mo pa, kadaming huli kami pa. Pah pahinging lagayan.
Bilis na.
Yun na, sa
Punta ka po.
sabi mo, kadami naming huli. Pahinging lagayan.
Noy.
Planggana raw, planggana. Yan na, putrag iniwan-iwan mo cellphone dyan, buti hindi nahulog. Sa langoy-langoy siya sa dagat yung mga tao dyan. <laughs> Dami ah, nakachamba.
May dilawan.
Taba yung uh, ano na yan, matambaka.
Wala, wala si Cooking. May lagnat daw.
Mm.
Ay, sayang mata ang init. Ang tatlong kilo din.
Oo, mga tatlong kilo. Sobra yan. Sobra tatlong kilo yan.
Oo nga po.
Sobra yan. Sobra yan. Tatlong kilo. Dami niyan, no?
Pambaon na rin bukas.
Mm. May pambaon ka na.
May ulam pa.
May ulam pa. May lambat ka lang pala dyan, no? Malapit lang. Maka...
Dito wala man lang.
Kaya nga, doon talaga banda malapit sa may ano, agwat-agwat ka lang sa pier.
Iritim yung lambat.
Sigurado talaga yan doon.
Pagkaday ba ganun lambat oh. Wala man lang talakitok. Karan, marami. Nag-order pa nga si Lati yan.
Ayos na yan.
Narisa.
Hmm.
Talakitok ko. So, hindi namin nadala. Kaya marami rin nagabili. Daralawan pa nga ito kanina.
Dahil ko itong baka.
Daming kuha nila.
Ha?
Dami.
Diba?
Tambaka.
Yung ka nag-area ba na eh?
Diyan mo.
Ay, yung pantalon.
Diyan, sa tapat po.
Hmm. Pangbigas-bigas na.
Yung po.
Oo. <laughs> Isa salmonite.
Sa Maliti.
Pang bigas-bigas, may pambao na siya bukas. May pambao na.
Pambao na talaga.
Hmm.
Gilapag pa talaga dito.
<laughs> Ayun na, ayun na.
Walang sarang tuloy.
<laughs> Kabilis. Kabilis magano ah.
Hmm?
Yeah.
Ta. Lapag mo na.
<laughs> Kalit mo yung lagayan mo sa kasya na yan. Ilagay mo na dyan. Tapos ilako mo kaagad.
Mm. Tinik pa ako ng ano.
Ha?
Baka. <laughs>
Natinig ka.
Buti hindi marara. Hindi katulad ng samaral.
Sinabihan mo sila papa mo?
Ah.
Ba't di nagpunta?
Hindi pumunta.
Nakakabuhay.
Maralo doon.
<laughs> Ano?
Ng games.
Ha?
Ng games.
Ano gagawin si papa mo?
Ah.
Online.
Ah.
Online games.
Mm.
Laka.
Sino yun?
Pagkayan. Kanina pa ito umaga nahuli. Tambo to.
Ano yun? Limutan yun.
Mm.
Sabi kasi ni Ren, pagkaham, kamag mo, noy,
<laughs> Mag-
gina